Nag-ikot sa iba't ibang tindahan ng isda sa Baguio City Public Market ang Meat and Fish Task Force ng Pamahalaang Lungsod ng Baguio. Pakay nila, suriin kung may iba't ibang paglabag ang mga ito sa Ordinance Number sixty-five Series of two thousand twenty-three o ang Fish and Fishery Products Inspection Ordinance ng Pamahalaang Lungsod. Kanina, nahuli ng task force ang ilang tinderang nakabilad sa araw ang kanilang mga paninda at walang yelo. Ayon sa City Veterinary and Agriculture Office, kailangan daw mapanatili ang malamig na temperatura para hindi agad masira ang mga isda. Ang stall namang ito, nagkakaliskis ng isda na ipinagbabawal ng Section seven ng nasabing ordinansa. Paglilinaw niya, iuuwi naman niya ang mga kaliskis.
Kasi yung mga kaliskis kasi, yun po yung nag, uh, pumapasok sa mga drainage. So yun ang nagko-cause ng mga flood, tsaka yung mga dumi. Hindi naman po kasi na-flush din yan mga yan.
Ang parusa sa unang paglabag ay pagkumpiska ng mga produkto at multa na isang libong piso, habang ang ikalawang paglabag ay pagbawi sa business permit at multang limang libong piso.
Eh, siyempre kung gusto nila, asang lang kung pwede.
Bawal na.
Bawal na nun, pero hindi pa namin alam, insakto.
Sinasabi namin din na bawal ang kaliskis, hindi na din sila nagtatanong.
Pero hindi niyo po alam kung bakit.
Opo.
Pero ang ilang mamimili, hiling sana na pahintulutan pa rin ang pagkakaliskis ng isda.
Eh di ilagay sa tamang lalagyan yung mga kaliskis na yan para hindi magpunta sa kanal.
Oo.
Di ba? Tapos kunin ng parang mag-segregate ka rin ng basura, di ba? Eh kami, problema namin kung lalo na kaming mga kalalakihan, hindi kami marunong maglinis ng isda.
Isda.
Pagtapos ng kaliskis, kukunin ko ang ano.
Iuwi nyo.
Oo.
Hiling naman ng ilang tindera, magtayo na lang ang pamahalaang lungsod ng lugar kung saan pwedeng magkaliskis ng isda, pero wala pang tugon dito ang City Veterinary and Agriculture Office. Pero ayon sa ahensya, papayagan pa rin nila ang pagtatanggal ng lamang loob at deboning ng mga isda. Isa rin kasi sa mga ipinagbabawal ng task force ang paggawa ng mga boneless bangus ng mga tindera ng isda na ibinababad ang kanilang mga tinda sa asin at suka. Ayon sa F D A, kailangan kumuha pa ng permit ang mga gumagawa ng mga ito at kailangang sumunod ang mga ito sa standards na inilatag ng ahensya. Nauna nang ipinagbawal ang pagkakaliskis ng isda sa Baguio City Public Market taong two thousand eighteen Matapos mag-usap-usap ang City Market Office at ang mga tindera, pero nung nakarang taon lang, naglabas ng karagdagang ordinansang pamahalaang lungsod para sa pagbabawal nito at mga multa. Nakakumpiska rin ang task force ng higit walong kilo ng mga isdang bilasa o hindi nasariwa na itinitinda pa rin ng ilang mga tindera. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.